Isang batang nagtitinda ng ice candy ang minura at sinabihan na walang mararating. Pero kinabukasan, siya na ang nasa entablado katabi ang isang ambasador. Tirik ang araw, parang apoy na humahalik sa semento ng makitid na kalsada. Sa gilid-gilid ng mga bahay-bahayan, namimilipit ang mga kable na parang ugat ng puno. Walang hangin, puro alinsangan. Sa gitna, may batang may kupas na t-shirt na kulay kahel at may hawak na puting cooler na may asul na hawakan. Malaking asul na letra ang nakapinta. Ice Candy. Siya si Neo, 11 taong gulang at kabisado na niya ang tunog ng bawat hakbang kapag mabigat ang laman at kumukulod na ng sikmura. "Bili na po, malamig! 10 piso lang!" sigaw niya. Pilit na masigla kahit tuyo na ang lalamunan. Sa tapat ng sari-sari store, apat na kabataang nakamatingkad na shirt ang nagkukumpulan. May humalakhak, may nagtutulak, may isa pang hawak ang cellphone na parang baril na laging nakatutok. Nang mapadaan si Neo, pinagpantay ng berde ang hintuturo at tawa. "Uy, si Ice Candy Boy," sabi nung isa sa asul. "Gagraduate ka rin ba dyan? Pasok na sa College of Ice." Tumawa ang iba. "Ilagay mo sa resume mo, oh, Master of Cold Arts." Napayuko si Neo at dumikit ng kaunti sa gilid, pero sumabay ang pula, iniharang ang paa at muntik nang matapilok si Neo. Nagtawanan sila. "Kuya, please," pakiusap niya. "Bebenta ko lang po to, pambili ng gamot ni Mama." "Gasgas na linya," sabat ng babaeng nakapulang blusa. Inisnap ang cellphone. "Mag-viral ka nga! #IceBoy!" Ang huli sa grupo, nakaberde, itinuro pa ang cooler. "Walang mararating sa ganyang trabaho, tol. Umuwi ka na lang." Hindi sumagot si Neo. Idinikit lang niya ang palad sa cooler para bang doon niya kinukuma ang lakas at marahang umusad. Mula sa bukas na pinto ng tindahan, lumabas si Aling Bising at bumulong. "Anak, huwag mong pansinin. Eto tubig." Uminom si Neo at nginitin ang ginang. "Salamat po, Tita Bising." Sa huling lagok, may tumulong na luha sa gilid ng mata niya. Pinahid niya agad bago makita ng iba. Maghapon siyang naglakad. Sa bawat iskinita, sari-sari ang mukha ng init. Batang naglalaro, asong tulog, tricycle na nagraratsada. May bumili ng tatlo, may tumawad ng sobra, may nagsauli kasi daw hindi masyadong matamis. Tumango lang siya, tanggap.
Nang mahapong halos mamuti na ang mundo sa liwanag, may matandang pasuray-suray sa poste. Pawis na pawis. "Tay," tawag ni Neo, "okay lang po kayo?" Umiling ang matanda, kumislot ang kamay. Agad niyang binuksan ang cooler, dinukot ang puting supot na may yelong durog, ibinalot sa panyo at idiniin sa batok ng matanda. "Dito po tayo sa lilim," ani niya, at sumenya sa driver ng trike. "Kuya, pakihatid si tatay sa health center. Akin na po pamasahe." Sabay abot ng baryang pinaghirapan niya buong umaga.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
May dumaan na lalaki na may dalang sako ng yelo. Saglit na napatigil, saka kinuha ang cellphone at kinunan ang nangyayari. Ang tanong sa mata niya, bakit mas natural pa sa batang to ang tumulong? "Anak, anong pangalan mo?" "Neo po. Salamat sa ginawa mo kay tatay," sabi ng lalaki. "Ipopost ko to. Kailangan malaman ng iba na may mababait pa rin." Umiling si Neo, nahiya. "Huwag na po, baka mapagalitan ako ni Mama kapag late na ako." Nang dupit hapon, paubos ang ice candy. Tatlo na lang ang natira. Umuwi si Neo sa barong-barong sa dulo ng kalsada kung saan nakasabit ang basahan sa pinto bilang kurtina. Naroon si Mama Nena. Hoarse ang boses. Humihikbi ang plema. "Anak, kumain ka na ba?" tanong nito. "Mamaya na po, kumain muna kayo ni Lala," sabay abot ng kaunting kita at tatlong ice candy. "Para po sa ubo ninyo." Umupo siya sa tabing papag at inabot ang paa ng bunsong natutulog. "Ma, may nagsabi pong wala daw akong mararating," bulong niya, hindi magawang itago ang punit sa loob. Hinaplos ni Nena ang buhok ng anak. "Sa dami ng mararating mo, anak, baka mawalan sila ng mapagtatawanan. Kaya tumatawa muna sila ngayon, pero ikaw, tindig lang." Kinabukasan ng umaga, maagang maaga pa lang, may kumatok. Si Aling Bising, kasama ang kagawad. "Neo, isasama ka raw sa barangay hall. Huwag kang matakot, maganda to." Napatayo si Neo, kabado. Sa jeep papunta roon, may nakapaskil na tarpaulin, Youth and Hope, Partnership Launch with Embassy of Aurum. Sa baba, larawan ng isang babaeng maputi, may asul na scarf na may matang matalas pero maamo, Ambassador Elena Petrov ng Aurum. "Ma, ano to?" Sabi nila, may hinahanap daw silang batang entrepreneur na inspirasyon. May nagpadala sa kanila ng video mo kagabi.
Sa barangay hall, puno ang mga upuan. May mga estudyanteng nakapolo, mga guro, mga tindera, mga tricycle driver, at naroon din ang apat na kabataang nanlait kahapon. Nakaayos, may hawak pang maliit na flag, tila volunteers ang papel ngayong event. Nang lumapit si Neo sa backstage, sinalubong siya ng staff ng LGU, pinasuot ng malinis na polo at sinuklayan ng konti ang buhok. "Ikaw ba si Neo?" Tanong ng babaeng may headset. "Opo." "Maganda ang video mo, yung tumulong ka sa matanda, napanood ng embassy kagabi, ipinasa nila sa amin, gusto ko rin nilang makilala." Bago pa man siya makapag-react, pumasok si Ambassador Petrov. Simple ang bihis, ngunit eleganteng tumindig. Nakangiti siya nang makita si Neo. "You must be Neo," sabi niya sa malinaw na Ingles na malambing. "I watched you help an old man. That is leadership." Hindi agad nakasagot si Neo. Nagtagpong bigla sa dibdib niya ang lahat. Ang init, ang pandilibak, ang mabigat na cooler, ang yakap ni Mama. Yumuko siya ng bahagya. "Wala po yun." "No," sagot ng ambassador, "it is everything." Tinawag na ang programa. Tumayo ang alkalde. Nagpaliwanag tungkol sa proyekto. Scholarship para sa mga batang may maliit na negosyo. Training sa food safety at financial literacy at microgrant para makabili ng mas malaking cooler, mabuting sangkap at lisensya. At ngayong araw, aniya, may batang bibigyan natin ng oportunidad. Hindi dahil viral siya, kung hindi dahil araw-araw siyang lumalaban. Neo, halika. Parang lumalakad sa hangin, malambot si Neo paakyat ng entablado. Sa unang hanay ng audience, natanaw niya ang apat na kabataan. Nakaawang ang bibig ng isa. Ang babae na kahapon ay may hawak na cellphone, ngayon ay nakatitig, hindi makatawa. Sa gilid, nakasukbit ang atensyon ng mga tao, hindi para panoorin ang kahinaan ng bata, kung hindi upang pakinggan ang kwento niya. Kinuha ni Neo ang mikropono, nanginginig ang kamay. "Magandang umaga po, ako po si Neo. Nagtitinda po ako ng ice candy para po sa gamot ni Mama at gatas ng kapatid ko. Kahapon po, may nagsabi sa akin na wala akong mararating. Pero paglingon ko po sa bahay, marating ko man lang po ang hapagkainan na may ulam, malaking mararating na po yun para sa amin." Tahimik ang bulwagan. "Sa totoo lang po," dugtong niya. "Minsan po, naiinggit ako sa mga may backpack na bago, sa may baong delata. Pero naisip ko po na kahit malamig ang binibenta ko, mainit po dapat ang puso ko sa tao, kahit sa mga nanlalait." Dito napalunok ang mga kabataang iyon, hindi nila mahanap ang halakhak.
Lumapit ang ambassador at ipinatong ang kamay sa balikat ni Neo. "We would like to award you a youth entrepreneurship grant," aniya. "We will also ensure your mother gets a medical checkup through our partner clinic." Nagpalakpakan ang mga tao. Sa gilid, naluha si Aling Bising. Ang alkalde, masiglang tumango at nagpakita ng thumbs up. Sa dulo ng hanay, isang hindi mapakaling guro ang kumindat kay Neo, parang sinasabing, "Tuloy mo lang." Matapos ang awarding, may munting panel kung saan umupo si Neo sa tabi ng ambassador at ng dalawang kabataang scholar na nagtagumpay sa sari-sari negosyo. Tinuruan siya kung paano ilista ang sales, paano bantayan ang puhunan at bakit mahalaga ang resibo. At pinakaimportante, aniya ng ambassador, "You never let anyone decide your worth." Tumango si Neo, nakatitig sa maliit na kwaderno na inabot nila. Doon niya unang isinulat ang pangalang Neo School Hope, pangalan ng kanyang ice candy sa bagong cooler na pinangako ng LGU.
Pagbaba niya ng stage, lumapit ang apat na kabataan. Hindi na sila nakatawa. Nasa mukha nila ang magkahalong hiya at kabog. "Bro, Neo," bungad nung nakaberde. "Pasensya na kahapon. Sobra kami." "Oo," dagdag nung babae, ibinaba ang cellphone. "Nagpapapansin lang kami. Kung gusto mo, tutulungan ka namin gumawa ng page mo para mas marami pang bumili. Libre, promise." Tumitig si Neo sa kanila. Inalala kung gaano kabigat ang sinabi nilang walang mararating at pinili ang kasagutan ng mas malaki kaysa galit. "Sige," sabi niya, "pero may kondisyon." "Ano?" "Tulungan niyo rin akong magturo sa mga bata sa kanto kung paano magnegosyo ng maayos. Huwag niyo na silang pagtawanan." "Game," sabi nila, sabay-sabay. Kinahapunan, habang paalis na ang entourage ng embassy, sinamahan ni Ambassador Petrov si Neo sa labas. "May idol ka ba?" tanong niya. "Meron po," sagot ni Neo. "Si Mama. Kahit may ubo siya, laban pa rin para sa amin." Ngumiti ang ambassador, napatingala saglit sa kumikislap na linya ng kable. "Good. Then make sure every step you take honors her." Inabot niya ang bagong cooler, may logo ng proyekto at pangalan ni Neo, kasama ang maliit na jacket at sombrero para sa araw. "We'll see you next month for the training."
Sa pag-uwi, kasama niya ang apat na kabataan. Sila pa ang nagbuhat ng lumang cooler, nagtawid kay Neo sa tawiran at nagdala ng gatas at mga prutas para kina Mama at Lala. Sa tapat ng barong-barong, kinatok ni Neo ang pinto. Lumabas si Mama Nena, may kaunting lakas sa tingin. "Ma!" Sigaw ng bata na halos mapaiyak. "Tingnan mo po!" Ipinakita niya ang medal na parang araw sa dibdib, ang grand certificate na may pirma ng ambasador at ang bagong cooler. Napahawak sa bibig si Nena. "Anak," aniya, "ika'y nasa entablado?" "Opo, Ma," sagot ni Neo, humahagighig sa saya, kasama ang ambasador. Sumunod na mga linggo, nagbago ang ritmo ng kalsada. Sa halip na halakhak na nanlilibak, kabataang may hawak na kartolina at pentel pen ang nakatayo sa gilid. Sama na sa Youth Market Day. Dati-rati, binibiro ang ni Neo ng walang mararating. Ngayon, nakapila ang mga estudyante sa tindahan niya, may sukat at resibong maayos. Sa tabi, nakapaskil ang simpleng manifesto: kung may magsabing wala kang mararating, tumingin sa unahan at maglakad. Ang apat na kabataan, sila ang unang volunteers. Sila ang nag-edit ng page ni Neo at nag-shoot ng proper video, hindi para manlait, kundi para magbenta. Sa unang post, may caption: "Kahapon pinagtatawanan namin siya. Ngayon, kami ang cheer squad niya." Isang hapon, dumating si Ambassador ulit. Walang karpompiang, simple lang, at tumigil sa tapat ng tindahan ni Neo. "How's business?" tanong niya. "Malamig po at mainit," nakangiting sagot ni Neo. "Malamig ang ice, mainit ang suporta." Natawa ang ambassador. "See you on bigger stages, Neo." "Bigger than this?" biro niya, sabay turo sa maliit na banig kung saan nakahanay ang mga flavor. "Yes," sabi ng ambassador, nakatitig sa batang minsan ay yumuko dahil sa panghuhusga. "Bigger than the stage and bigger than their words." At noong gabing iyon, bago ipikit ang mata, isinulat ni Neo sa kwaderno: "Hindi totoo na walang mararating ang nagsisimula sa maliit. Ang totoo, ang nakarating ng malayo ay minsang nagbenta ng ice candy sa kalsada at piniling huwag lumamig ang puso."
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!